Kanina ho, naanyayahan po ako ni Spokesperson Secretary Harry Roque sa programa nila sa TV4, no? At kasi nandito po sila sa kabilang studio po ng Wil Tower dahil wala muna po silang studio dahil nagkaroon po ng mga ibang mga cases na COVID cases doon. So, naka-hold muna yung kanilang studio at ang PTV4. So, nakiusap sila sa akin na gumawa kami paraan. May extra studio naman po dito. So, ilang days na po sila rito. Para ho, importante ho kasi malaman natin po kung ano po ang mangyayari at nangyayari po sa ating bansa. Ito po, panoodin niyo yung kanina pong nangyari at para po malaman niyo kung ano po yung plano at nangyayari. Ito po ang kanilang interview sa akin at interview ko sa kanila.
So ngayon naman po, dahil tayo po ay nasa Wil Tower, ladies and gentlemen, Pilipinas, Mr. Willie Revillame. Thank you very much po for hosting us.
Yeah.
<laughs>
Ano ba? Okay. Dito ba ako? Okay.
Hindi ka pa ata kita.
Go, 1 meter lang, no?
<laughs>
<laughs> Pakibuhat lang. Secretary, pwede bang lumipat ka sa gitna? <laughs> Bakit? Bakit kasi kung nakatayo?
Lilipat ako sa gitna.
Oo, yan.
Okay.
Para maganda, maganda kwentuhan yan.
Yan. Okay.
Para 1 meter. Eh, sumusunod tayo sa batas eh.
Metrohan mo, metrohan mo, ha?
Sumusunod tayo sa batas.
Metrohan mo, metrohan mo.
Yan.
Oh, okay.
Okay, sir. Okay, magandang hapon po, Pilipinas.
Pero rin ng
Ng metro din, oh, metrohan natin yan.
Oh, sir, okay. Metrohan mo. Okay?
Oh.
<laughs>
<laughs> Ay, yung metro lang yan.
Gob, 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 gob.
Ang ginagawa nyo, ano? <laughs>
Buhay pa yan. <laughs>
Okay.
Okay, 1 meter, 1 meter. Oh.
Okay. Okay. Magandang hapon no. First time ko na lumabas ng channel sa GMA. Pasensya na ho kayo. PTV4 naman to at paglilingkod naman to sa ating mga kababayan. Magandang hapon. Hindi ako politiko pero nandito ho ako para una magtanong bilang isang mamamayang Pilipino. Uunahin ko lang si Governor Remulla, no? Governor, nung dumating tong lockdown, nag-open ka ng SM, nag-open ka ng mga malls, and then bigla mong sinara. Bakit naging ganun ang decision mo sa buhay?
Nag-issue kasi ako ng <clears throat> quarantine pass para sa lahat ng mga residente. Nung nagpa-investigate ako, yung mga gwardiya ng SM, lahat ng mga mall, ay imbis na i-check yung mga quarantine pass, kahit sino na lang pinapapasok. So, ang nangyari nung Saturday, Sunday na yon, naging parang pasyalan ng buong bayan ng mall at magiging ang sigurado ako tataas ang transmission ng virus. Kaya pinasara ko muna, binigyan ko ng guidelines, and after 2 days, binuksan na naman.
Which is, I think, yun ang tamang ginagawa. Kasi ang importante, I think, isang proteksyon sa bawat mamamayan. Ang laging sinasabi ng politiko, ito bilang isang mga Pilipino, kayo, nangangako kayo. Kasi nagkakampanya ako dati, puro pangako para sa bayan. Palagay ko, ang dapat unahin yung mamamayan. Kasi ang mamamayan ang nagpapatakbo ng bayan.
Paano mabubuhay isang bayan kung ang mamamayan natin hindi natin alagaan? Secretary Roque, pwede ba kitang tanungin?
Sige, pero mamaya tatanungin din kita.
Tanungan tayo. Isang tanong, isang sagot.
Okay, go!
Okay.
Shoot!
Ang tanong ko naman sa'yo, eto. Saan papunta ang katulad namin mga Pilipino? Etong tanong ko sa pamahalaan nyo. Paano ang mga jeepney drivers na umiiyak na mamalimos, OFWs, yung mga kawawang isang kahig isang tuka mga Pilipino? Paano mabubuhay ito ngayon sa pinagdadaanan natin?
Talaga napakasakit po na nangyari sa atin dito sa pandemya ng COVID-19 na hindi po talaga natin inasahan. Pero nakikita niyo po, nagkakapit-bisig po tayo, ginagamit po natin ang kaban ng bayan sa ganitong paraan po para matulungan ang lahat na makabangon. Unang-una po, nagbigay po tayo ng mga ayuda dahil alam natin na habang walang hanap buhay, kinakailangan makakain pa rin. At alam natin po, hindi sapat yan. Pero ngayon po, unti-unti na po tayo nagbubukas. Unti-unti na po tayo nagsasabi na taong bayan, kinakailangan po mabuhay tayo na naririyan ng COVID-19. Kinakailangan po, ingatan po natin ang kalusugan para tayo po ay makapagbalik hanap buhay.
Tama, lagi yun ang sinasabi nyo eh. Bakit hindi tayo humingi ng tulong sa mga nakakataas na buhay? Lagi na lang bang gobyerno ang aasahan natin? Marami naman din mga kababayan natin dyan na maluwag sa buhay. Hindi ba pwedeng makiusap ang presidente? Hindi ba pwedeng laging sa puro gobyerno na lang ang sisisihin? Gobyerno na lang ang aasahan? Kasi meron naman din mga tao dyan. Katulad ko, bilang isang mamamayang Pilipino, ako'y pinagpala at ako'y blessed na blessed dahil may programa ako sa GMA7 na 5 to 6:30 na nakakatulong yung Tutok To Win. Nakakadugo ng puso pag nakikita mo yung mga namamalimos sa jeepney driver, doon nakatira. Yung sa OFWs natin, ako ay isang mamamayang na pinagpala na nabanggit ko siya dati na gusto kong tumulong.
Opo.
Ngayon gusto kong sa sarili kong pinag-ipunan, no? Dahil ako naman po ay may trabaho ngayon at siyempre napakahirap. Gusto kong tumulong una doon sa mga jeepney drivers, no?
Okay.
Sa tingin ko, itong mga unang kailangan. Nakita ko yung sa Maynila, hirap na hirap. Nakita ko yung sa Quezon City. Yung I am willing to give sa akin pong naipon, hindi naman ito pagmamayabang, no? Ito lang ang pwede ko maitulong sa gobyerno kasi hindi naman ako pwedeng lumapit kay Mr. President, sa mahal na Pangulo na ito ibibigay ko, hindi maganda tingnan. Siguro sa inyo na lang, ang balak ko ay magbigay ng 5 million, 5 million ngayon sa araw na ito at handa ako at ibibigay sa mga jeepney drivers na talaga namamalimos na. Hindi ko lang alam kung paano ibibigay. Una, Maynila, Quezon City. I think yung mga namamalimos, pinapahanap ko yan.
<clears throat> Cavite, Cavite.
Cavite, mayaman yan.
<clears throat>
Mayaman sa sugpo yan at sa talaba. So <laughs>
Parang nakalimutan mo, Kuya Willie, ang ano, Cavite.
sabi ko, tinanong kita kanina, sabi mo, hindi, kaya pa naman namin.
Maraming talaba.
<laughs> Oh, huwag kang magsinungaling.
<laughs>
Tinanong ko siya, kamusta ang buhay sa Cavite? Kaya pa naman namin. At least honest, meron akong cheque dito na para alam ng tao, hinanda ko to, 5 million para sa mga jeepney drivers. Ngayon, ito ho, pangako ko. Hindi ito pagbubuhat ng bangko dahil sobra akong pinagpala ako dahil ang think sa industriya, ako lang na may trabaho ngayon ng live.
So, and then, 5 million ngayon. Next month, magbibigay ulit ako ng 5 million para dun sa mga taong talaga nangangailangan. Kung kakayanin ko monthly to, sasabihin ko kay Secretary Harry Roque.
Wow, maraming salamat po, no, on behalf of yung mga magbebenepisyo po dito sa donasyon ninyo.
Willie,
Ang sa akin naman po, tatanggapin ko to, pero iti-turn over po natin sa DSWD at sa DOTR. Meron po talaga silang sistema ng ayuda na binibigay sa mga jeepney driver. Sisiguraduhin po natin na ang lahat ng bibigay niyo na 5 billion ngayon, makakarating po sa mga jeepney drivers.
Kuya Willie, pwede bang magtanong? Kasi hindi lang naman ikaw ang may trabaho ng live ngayon, pati si Harry Roque may trabaho ring live. Baka sakali naman na wala akong live na show eh.
Saka ikaw din naman.
<laughs>
Hindi, pero
Ano, siya ang may live na show. So baka sakaling pwede naman itong tapatan ni Harry.
Teka muna, teka muna. Wala akong commercial, no, sa press briefing, no?
pinaparapap na tayo.
Paano naman yan?
Pinaparapap na tayo. Okay,
<laughs>
Baka
ano ba?
Okay. Teka.
pwede tapatan ni ano, may live show siya eh, di ba?
Walang commercial yun, no?
May live show.
Bigyan niyo ako ng commercial sa press briefing ko.
Pero ang importante, oh, ito pa isa, please, sorry sa ating mga kababayan, nabasa ko sa yung nangyari sa Beirut. Ito, para pagtutulong ka, lubos-lubosin mo na. Yung apat na pamilya po na naulila, I'm willing to give 100,000 each sa mga kababayan natin. Nadudugo ang puso ko sa ating mga kababayan. I'm so blessed. Napakabait ng Panginoon Diyos sa akin. Ako po'y may programa na nagbibigay din ng tulong. Basta hanggat kaya kong tumulong, kasama ko naman ng GMA7 dyan, at gagawin ko, yung apat pong pamilyang naulila, kukontakin namin kayo. Kanino ko ba bibigay? Paano ba yon sa...
Makakarating po yan, bibigay po natin yan sa OWWA at OWWA po ang magbibigay. On top dun sa mga benepisyo na binibigay talaga ng OWWA, yung 100,000 nyo dun sa apat na nasawi sa Lebanon.
Meron ba kayong ballpen?
Maraming maraming salamat, ladies.
Hindi. Hindi, gusto kong bigay yung ballpen kasi gusto ko iabot sa kanya.
Teka muna, may ballpen pa.
Oo, ballpen, ballpen, bilis, baka magbago ng isip.
Pero okay. Ano?
Oh, bilis.
Hindi magbabago isip ko.
<laughs>
Kanino ba address yung cheque, ano, Harry?
Saan nga ba? Is it cash?
Kanino address yung cheque?
Cash?
Cash o Harry Roque?
Eh, dapat po siguro, makakarating po to sa DSWD, DOTR, para po dun sa ayuda.
DS.
Pero
Ilagay nyo na po siguro DOTR para dun sa ayuda dahil sila nagbibigay ng ayuda sa mga jeepney driver. Tapos ang yung 400,000 po na ibibigay nyo, 100,000 each, OWWA, OWWA, OWWA.
Sa COA. OWA? OWA.
Payable to OWWA po.
OWWA.
Ah, parang si Jimmy Santos, OHA?
Okay.
<laughs> Ah, OWA to, OWA to.
So, mga kababayan, maraming salamat po kay Mr.
Hindi OHA. <laughs>
Willie Revillame. Hindi lang po sa kanyang donasyon, kung hindi dahil inampun po natin siya.
Hindi, inambo ko kayo.
Nila kami, inampun po niya kami habang wala po kami.
<laughs> Inambo ko kayo. <laughs> Mga kababayan, nagkakagulo na ho dito. Hindi na alam, mama.
<laughs> Ako na nakikita na ako pa nag-ampon.
Sa sobrang dami ng problema, mga kababayan, hindi na alam ng spokesperson ng ano.
Okay. <laughs> Inampun po niya kami habang sarado po ang NEB dahil marami pong nagkakasakit at marami in isolation. Nakapagpatuloy po tayo ng broadcast dahil po kay Kuya Will the past 2 weeks.
Anytime.
Maraming salamat po.
Importante ho yung maintindihan at malaman nyo ang impormasyon galing sa ating pong mahal na Pangulo at sa spokesperson. Ako, sobrang bilib pag nakakusap ko si Secretary Harry Roque, isang text ko lang tumatawag. Ano matutulong ko, Willie? Ganyan po ang isang Secretary Harry Roque.
Oh, so maraming maraming salamat po. Yung cheque. <laughs> So sa ngalan po ng inyong presidente, Pangulo Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque nagsasabing napakadami pong masamang balita ngayon, pero ang buting balita po, babangon po tayo dahil tayo po ay mga Pilipino.
Okay. <laughs> Okay. <laughs> Mga kababayan, kaya natin yan.
Maraming salamat po.
Kaya natin yan. Okay?
So mga kababayan, totoo po ito ha. Kung, Secretary, kung kaya ko ba magbigay next month ulit ng 5M.
O, sige po, maraming maraming salamat.
Sa'yo, sa'yo.
Governor, hindi ka ba natatamaan?
Sa'yo. Yes, sir. Ha?
Nagbibigay ako ng cheque?
Eh, ang sweldo ko po ay 130,000 a month. Baka hindi ko tumapat na binibigay niya.
Naku, bibigyan na rin kita ng cheque.
Ayun, ang kailangan ko.
Hindi po, maraming pera yan, may binenta ang lupa yan.
Maraming
<laughs> Alam ko po kung saan yung binenta niya lupa.
Pa-plug ko lang, mamaya naman, mamaya, PTV4, Channel 7 po, 5 to 6:30, tutok na kayo.
Okay.
Dahil 100,000 ang ibibigay ko sa Shopee Shake. Yan, salamat sa inyong sponsor. Ito yung PTV4 at syempre, itong istasyon ng bawat Pilipino.
Okay, maraming salamat din po sa Tutok To Win dahil sila po ay tumulong sa ating broadcast at kasama rin po natin ang mga dedicated skeleton force ng PDP-4. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Buhay mga Pilipino, mabuhay tayong lahat. Kanina po nangyari na alas 12, ng mga 1:30, oh. So, nandito rin po sa studio, sa kabilang studio ng Wil Tower yan. But anyway, kinontak na ho namin yung, para ho malaman nyo, hindi ko ho kasi alam kung paano bibigay, paano ka tutulong. Dapat dumaan. Marami nagme-message. Wala, hindi makakarating yan. Makakarating po yan dahil i-check po namin yan. Nakipag-usap na rin po kami, of course, kay Mr. Hans Cacdac ng OWWA, yan, Miss Goddess Hope Oliveros, no? Libiran ng DOTR at si LTFRB Chairman Mr. Martin Delgra. So, inaayos po namin to. Yung unang bigay po ng 5 million, yun muna ho mga kawawang jeepney drivers po na mga namamalimos. So, kakausapin ko sila, sino ho ang priority, no? So, sinabi ko naman kay Secretary Roque, kung kukulangin, pwede naman next month to, pag sumweldo ulit ako, kakaya ko magbigay, pwede ko naman po ulit gawin yon na makapagbigay ulit ng 5 million next month. Hanggang kaya kong tumulong at hanggang kaya po namin magbigay ng abot kaya lang namin na tulong. Gagawin ko po yan para sa ating mga kabayan. Sa panahon na to, ho, pag nakakapanood ako ng news, talagang ang hirap. Hindi lang po sa Pilipinas yan, buong mundo po ang nagsasakripisyo. Buong mundo po ang nahihirapan, hindi lang po tayo. Ito po ang panahon para tayo magkaisa, magmahalan. Huwag na tayo magbangayan. Ito na lang gawin natin kung ano kayang iabot, abot natin. At huwag kayo mag-alala sa mga jeepney drivers sa buong, siguro Pilipinas, gagawa ako ng paraan kasi nakita ko ang hirap ng buhay nyo. So, yung Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, makikipag-usap kami sa LTFRB, no? So, sino yung talaga nangangailangan? Pasensya nyo na, yun lang muna nakakayanan ko. So, gagawa pa rin ako ng paraan. At dun sa mga kababayan natin na May sakit. Gagawa pa rin ako ng paraan. Ito pong programang ito, naisip namin ng GMA para ho, pagmamalasakit, pagmamahal sa kapwa, at pagtulong sa inyo. At siyempre po, at kung may panahon pa, yung pong mga namatayan na pamilya doon po sa Beirut, sa Lebanon, ito to, from Beirut, ito hati namatay, na-interview ng 24, Miss Ardel Maglangit siya yung namatay, no? Died sa OFW household helper siya. Naulila po niya kanyang kapatid na Miss Priscilla Bustamante, ito yung number, isa pang namatay na OFW household helper din, OFW natin, si Miss Perlita Mendoza, nakikiramay kami sa pamilya, at naulila po niya ang kanyang asawang si Giovanni Mendoza. Meron pa pong dalawa, at napangako ko po na personal po ito, magbibigay po ako ng tig 100,000 sa mga naulilang pamilya. At alam kong kailangan, kailangan nyo ito sa ngayon. Ako po ay nandito para tumulong sa gobyerno. Hindi po ito personal na anong hangarin ko. Kung nahihirapan ang gobyerno, sa ating mga kababayan na pwede naman tumulong, tumulong tayo sa kapwa natin. Ang gobyerno po ay ang mga Pilipino.
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula nila.